Magmerienda tayo, mga amigo, mga amiga. Ito ang merienda ko ngayon, ang nilagang saging. Hilaw na saging. Pagkatapos, isawsaw sa bagoong, sa Bisaya, ginamos. Yan, may sukang maanghang yan. Hilaw na saging. Ayan, masarap yan dito sa probinsya. Kain na tayo, magmerienda tayo. Yung dipig in Ilocano, in Tagalog, saba. Ayan, tapos ang sawsawan ninyo, siyempre itong bagoong. Masarap yan. Good morning sa inyo! Amo nga may kabil niya, amot to. Ayan, oh, di ba? <laughs> Ang sarap. Nagpay. Tumalon pa. Sinusubo na nga. Ayan, oh. Delicious. Masarap na merienda. Mas masarap to kaysa yung mga nasa fast food. Masarap din yung nasa fast food. Kaya lang mas masustansya to. Malayong fast food dito sa amin eh. <laughs> Mamamasahe ka pa ng 60 pesos back and forth bago ka makakain ng ano, pagkain sa fast food. Eh di maglaga ka na lang ng saging, o di ba? Naghimas. Nagasang na ano, maanghang-anghang yung bagoong kasi may sukang maanghang to. Oh, yung iba dyan, naiinggit. Try ninyo, bumili kayo ng ano, saging o yung saba doon sa palengke, yung hilaw ha. Yung wala pang ano, wala pang bakas ng yellow. Hindi mo pa makikita na siya nahihinog na. Yung talagang hilaw. Ilaga mo, matagal mong lutuin para mas maganda, lutong-luto yung loob. Pagkatapos, yan, sawsaw natin o isawsaw mo dyan sa bagoong na may suka, na may sili. O di ba, solve na ang merienda. Sino nakaka-relate dyan? Ayan. Masarap na merienda sa taong pagod maglaba. Maanghang. Kasi may sili yung suka na ilagay ko dyan, inihalo.
Hindi na ako makakakain ng pananghalian nito. Kasi mabigat to sana eh. Mabigat sa tiyan. Kumbaga, hindi ka basta-basta magugutom pag ito ang inyong merienda. Tapos lagyan pa natin ng laman. Ayaw naman sumama yung laman. Ayun. Ayaw mong sumama, ha? Ayan. Di ba? Walang kawala. <laughs> Ang sarap talaga. Ang sarap ng ano niya, yung alat niya tsaka yung anghang niya. Yung asim at saka yung anghang niya. Sino nga iti makailiw na ito yung merienda? O, di ba? Okay, hanggang sa muli. Bye-bye!